Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina X P G Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo Idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali, nang humudyat na ang doktor na kaya pa nitong si Kidlapid ang lumaban at hindi delikado ang punit nito sa may kilay, nagpapatuloy na ang bakbakan. Ngunit sa hindi inaasahan na pagkakataon, dahil nga sa barabarang pakikipaglaban nitong si Kidlapid, mayroong isang suntok ang lumusot na tumama sa kaliwang panga nitong si Riba. Parang padaplis ang pagkatamang iyon na naging dahilan para agad na magdilim ang lahat kay Riba. Bumagsak na ito sa luna habang nawalan ng malay. Ang mga pabor kay Riba na mga taong nanonood habang nagsisigawan ang mga ito, biglang natahimik ang lahat. Pati pa nga itong si Kidlapid, hindi ito makapaniwala na tumama ang kanyang suntok na iyon sa pinakadelikadong parte ng katawan ng tao na tamaan, ang tinatawag na chin punch. Napatulala pa nga itong si Kidlapid habang nakikitang nakabulagta itong si Riba sa kanyang harapan. Nakakaramdam na ng panghihina itong si Kidlapid sa dami ng mga tama sa kanyang katawan. Ngunit ngayon, napatumba na niya itong si Riba. Napatakbo na din itong si Tatay Kanor para tingnan itong si Riba. Kita kasi ng matanda na masama ang pagkabagsak nito sa luna. Samantalang itong si Riba, sa kanyang pagkabagsak na iyon, agad na nagdilim ang kanyang paningin. Agad na nawalan ito ng malay. Ngunit sa kanyang diwa, mayroong mga narinig siyang nagsasalita. Pilit na pinakinggan ito ni Riba at makalipas ang ilang mga segundo, napagtanto niyang si Bonit ang nagsasalita. Wika ng kanyang ama sa kanya.
Hindi pa tapos ang laban, Riba. Tumayo ka at lumaban. Ikaw ang karapat-dapat na manalo, anak. Huwag mong kalimutan ang mga pangarap mo. Huwag mong kalimutan ang pagkakataon na ito. Dito na dahan-dahan na nagmulat ang mga mata nitong si Riba at hindi ito makapaniwala dahil doon sa gilid ng ring nakita niyang nandoon ang kanyang ama na si Bonit kasama ang kanyang tiyuhin na si Maki. Hindi malaman ni Riba ang dahilan kung bakit parang nanginginig ang kanyang katawan at nakakaramdam ito ng kakaibang lakas. Nakatitig itong si Riba sa kanyang ama habang tumayo bago ito matapos na mabilangan ng sampu ng refere. Nagsisigawan lalo ang mga tao nang makitang nakatayo pa itong si Riba. Nagpalakpakan ang mga ito at sobrang napahanga sa tibay at lakas ng dalawang mandirigma. Pati ang mga naniniwalang mananalo itong si Kid Lapid, nagpalakpakan na din ang mga ito at hindi nila inaasahan na sa kabila ng mga natamong pinsala nitong si Riba at sa lakas ng suntok na iyon, nakayanan pa nitong makatayo. Napatitig din itong si Kid Lapid kay Riba. Pati ito namangha sa ipinakitang determinasyon nitong manalo. Samantalang itong si Riba, unti-unting nakakabawi na ito sa kanyang pagkakahilo. Wika nito kay Bonit na sa mga pagkakataon na iyon nakangiti habang nakatitig doon sa kanyang anak. Kamuntikan ng mahuli sa laban ni Riba sina Bonit at itong si Maki. Kahit sa sobrang abala ng mga ito sa kanilang mga tungkulin sa kanilang organisasyon, nagawa pa rin ng mga ito na makaluwas at makapanood sa bakbakan nitong si Riba. Ama, hindi ko inasahan na magpunta kayo at manood sa aking laban. Maraming salamat. Ipapakita ko ngayon kung sino ang ating angkan at saan ito nanggagaling. Anak, alam kong malakas ka. Alam kong kaya mo ang isang iyan. Talunin mo na ang kalaban mo ngayon din, Riba. Pati pa nga itong si Tatay Kanor nagulat nang makita sina Bonit at itong si Maki at napapangiti ang matanda. Ilang sandali pa, tinawag na ang dalawang mandirigma ng referee at pagkatapos pumagitna na ang dalawang boksingero doon sa gitna ng lona. Wika nitong si Kid Lapid na nakatitig sa mga mata nitong si Riba.
Pinabilib mo ako, Riba. Nagkakamali ako sa aking mga inaakala. Tatapusin na natin ang ating laban. Matira ang matibay. Sagot naman itong si Riba. Humahanga din ako sa iyo, Kidlapid. Isa ka sa mga pinakamalakas na nakakalaban ko. Nagawa mo akong pabagsakin sa isang tira lamang. Ngunit hindi mo na iyon magagawa pang muli. Nang suminyas na ang referee, agad nang napang-abot ang mga ito sa gitna at agad na nagpapalitan ng mga pagsapak. Nakatayo lamang ang mga ito harap-harapan habang walang takot na nagpapalitan ng mga malulutong na mga pagsapak. Tinamaan itong si Riba sa kanyang budiga at muka. Ngunit para itong turo na hindi na iniinda ang mga kamaong tumama sa kanya, habang nagpakawala din ito ng mga pagsuntok na tinamaan din ang katawan at ulo nitong si Kidlapid. Mas lalong nagsisigawan ang mga taong nanonood sa ganda ng laban na kanilang nasaksihan hanggang sa matapos na ang oras sa round na iyon. Ilang sandali nang makaupo ng dalawang mga boksingero, kapwa kamuntikan na mawalan ng malay ang mga ito. Bulong nitong si Tatay Kanor kay Riba. Riba, sa sumunod na round, kailangan na makapatama ka na ng sakto. Kailangan na mapatumba mo na ang kalaban mo. Masama ang mga tama mo sa katawan, Riba. Sa tingin ko, hindi mo nakakayanin ang ilang mga round. Ngunit nakikita nitong si Tatay Kanor na nag-aapoy na ang mga mata nitong si Riba dahil sa galit at tindi ng kanyang determinasyon. Muling napalingon itong si Riba doon sa kinaroroonan nila ni Bonnet at tumango lamang ang binatilyo bilang hudyat na gagawin na nito ang sinabi nitong si Bonnet na tapusin na ang kanyang kalaban. Ilang sandali nang humudyat na para magsisimula ang ikapitong round, determinado na itong si Riba para tapusin na itong si Kidlapid. Ganon din ang iniisip nitong si Kidlapid. Kailangan niyang tapusin na itong si Riba dahil kung magpapatuloy na matatamaan siya ng kanyang kalaban, maaaring bibigay na ang kanyang tuhod. Nang mapang-abot na ang mga ito doon sa gitna, agad na nagpapakawala ng mga malalakas na mga pagbayo itong si Kidlapid kay Riba. Nagulat pa nga itong si Riba dahil sa tingin ng binatilyo parang nagkakaroon ng panibagong lakas ang kanyang kalaban.
Naramdaman kasi nitong si Riba na mas malalakas na naman ngayon ang mga hagupit nitong si Kid Lapid. Ramdam ni Riba ang lakas nito sa bawat tama sa kanyang tagiliran. Kamuntikan pang maibuga nito ang kanyang suot na mouthpiece. Ngunit sa isip ng binatilyo, hindi iyon ang magiging dahilan para panghinaan siya ng loob. Ang iniisip ngayon nitong si Riba, maipalusot ang mga counter sa bawat pag-atake nitong si Kid Lapid. Agad na nagpakawala ng mga short hook itong si Riba nang muling magpakawala ng malakas na overhand itong si Kid Lapid. Ngunit hindi pa rin nailagan iyon ni Riba dahil kasabay doon ang kanyang ginawang pagsuntok. Tinamaan sa sentido itong si Riba. Ngunit tumama naman ang kanyang ginawang short hook sa panga nitong si Kid Lapid. Gumiwang itong si Riba sa lakas ng suntok na iyon. Agad na nahihilo ang kanyang pakiramdam. Ganon din itong si Kid Lapid. Nangangatog agad ang kanyang mga tuhod at nawalan ng lakas ang kanyang mga paa. Ngunit sa isip nito, sigurado din siyang nasaktan niya ng sobra ang kanyang kalaban, itong si Riba. Kaya sa kagustuhan nitong si Kid Lapid na matalo itong si Riba, nagpakawala pa ito ng isa pang overhand kahit na nawalan na ng balanse ang kanyang mga paa. Ngunit katulad ni Kid Lapid, ganon din ang iniisip nitong si Riba. Kailangan din na mapasundan niya ng mga pag-atake ang kanyang kalaban. Kaya nagpakawala ng isang napakalakas na uppercut itong si Riba. Sa kanilang dalawa kasi, mas matindi ang epekto ng tama ni Riba kay Kid Lapid. Kaya mas nakabuelo ito ng malakas. Agad na nakayuko itong si Riba sa ginawang suntok ni Kid Lapid, kaya hindi ito tumama sa kanya. Sumablay ito at iyon ang dahilan para mas mapalapit ito kay Riba. Saktong-sakto sa uppercut na pinakawalan ni Riba at tumama ito sa panga nitong si Kid Lapid. Pagtama ng kamao nitong si Riba sa mukha ni Kid Lapid, rinig pa nga ng referee ang paglagapak noon. Tumilapon din ang mouthpiece nitong si Kid Lapid na indikasyon kung gaano kalakas ang suntok na iyon. Napadilat ang mga mata nitong si Riba. Kahit kasi naplano ang kanyang ginawang ataking iyon, hindi pa rin ito makapaniwala na ganon katindi ang tama ng kanyang pinakawalan na suntok. Gusto niyang sundan agad ito ng isa pang pagsapak. Ngunit namamanhid na ang kanyang isang braso. Isang hook ang kanyang pinakawalan. Ngunit hindi na iyon tumama pa dahil itong si Kid Lapid para na itong tinibag na puno ng saging na bumagsak sa luna.
Ang referee sa kanilang laban, alam na nito ang magiging kahahantungan nitong si Kid Lapid. Sa kanyang narinig na paglagapak, alam niyang tapos na ang laban. Agad itong tumakbo papalapit kay Kid Lapid habang itinaas ang isang kamay bilang palatandaan na tapos na ang laban at hindi na makakatayo pa itong si Kid Lapid. Itong si Riba, napatulala muna ito ng ilang mga segundo bago napatras at napasandal doon sa lubid ng ring. Hindi pa kasi pumasok sa kanyang isipan na siya na ang nanalo at bagong kampyon. Nagtakbuhan agad ang mga kasamahan nitong si Kid Lapid para tulungan ang kanilang boksidor. Sina Bonnet at Maki, hindi na napigilan ng dalawa ang mapasigaw at mapatakbo papunta doon sa loob ng ring dahil sa tuwa. Alam nilang panalo na si Riba at ang anak ni Bonnet ang bagong kampyon. Pati itong si Tatay Kanor, bago ito pumasok sa loob ng ring, napaluhod muna ng isang paa nito habang napaiyak. Sa ilang buwan na paghihirap sa kanilang paghanda at pag-iinsayo, ito na ngayon ang kanilang natanggap na gantimpala. Dito na rin napaiyak itong si Riba nang mapagtantong siya ang nananalo sa kanilang laban. Napayakap ito sa kanyang ama na sa mga pagkakataon na iyon nasa loob na rin ng ring. Napayakap din ito kay Tatay Kanor. Ang mga taong nanonood, nagsitayuan ang mga ito habang nagpalakpakan hanggang sa tinawag na itong si Riba at inihayag bilang bagong kampyon. Itong si Kid Lapid, tuluyan na itong nawalan ng malay at mabilis na dinala doon sa ospital.
Habang itong si Kid Lapid, tuluyan na itong nawalan ng malay at mabilis na dinala ito doon sa ospital.
Ang mga taga-suporta kay Kid Lapid naman, humahanga din ang mga ito kay Riba at nagpalakpakan.
Ang mga taga-suporta naman kay Kid Lapid, humahanga din ang mga ito kay Riba at nagpalakpakan bilang respeto sa ipinakita ni Kid Lapid, sa ipinakita ni Kid Lapid.
Kontento na din ang mga ito. Kontento na din ang mga ito kahit na natalo man ito, kahit man na natalo ito, hindi magbabago ang kanilang pananaw at pagmamahal sa kanilang iniidolong boksidor.
Hindi magbabago ang kanilang pananaw.
Nadagdagan lamang ngayon ang kanilang mga hinahangaan dahil naisama na sa kanilang listahan bilang pinakamagaling na mga boksingero itong si Riba. Makalipas ang ilang mga sandali, sumama na rin sina Bonnet at Maki sa grupo nila ni Tatay Kanor. Nagpasya ang mga ito na tumuloy na doon sa resort na pagmamay-ari ng isa sa mga kaibigan nitong si Tatay Kanor para doon na nila ipagdiwang ang tagumpay nitong si Riba. Makisaya na din ngayong gabi sina Bonnet at Maki dahil bukas na bukas din babalik na agad ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas. Nais din nitong si Riba na sumama na muna sa kanyang ama doon sa pagbabalik sa kanilang bayan.
para makapagpahinga na din at makasama ang mga pinsan at mga tiyuhin na nandoon. Sumama na din ang bagong kaibigan nitong si Riba na si Coco para maipasyal din niya ito doon sa kanilang lugar. Nang makauwi na ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas, sina Riba, hindi ito makapaniwala na mapang-abot sila doon itong si Macro. Ilang taon na kasing hindi nagkikita ang mga ito dahil nga sa mithiin nitong si Macro na makatulong sa mga taong nangangailangan at supilin ang mga kampo ng kadiliman. Naglalakbay ito sa mga isla at kalabisan lamang kung makabalik. Ganon din itong si Riba. Dahil nga sa hangarin nitong magiging kampyon, hindi din ito makauwi sa bayan ng San Nicolas. Nagkita-kita na ang mga magpipinsan doon at masayang masaya ang mga ito. Lalo na nagiging kampyon na itong si Riba na noon pa nito pinapangarap. Isa sa pinsan ni Riba ang labis na natuwa. Itong si Marco. Kasama niya itong si Riba noong nangangarap pa lamang ang mga ito. Ang katotohanan pa nga, kay Marco nagkakainteres ang isang matandang nagmamay-ari ng isang boxing gym doon sa lugar. Dahil hangang-hanga ito sa lakas at kagalingan nitong si Marco. Naisama lamang itong si Riba dahil nga pinsan ito ni Marco. Ngunit gayon paman, mas nauna pang nakuha ni Riba ang pagiging kampyon sa buong bansa. Nagsaya muna ang mga ito ng ilang mga araw hanggang sa nagpapaalam na din itong si Macro sa mga ito. Oras na para bumalik ito doon sa isla ng Siquijor para magkita-kita sa kanyang mga kaibigan at tuparin ang kanilang usapan tungkol sa pagpunta doon sa isla ng Kalansay. Bunsod pa rin ito sa utos ni Tatay Dadoy. Napaluha na itong si Macro. Alam niyang mapatagal na naman ang kanyang pagbabalik sa lugar na ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nagbiyahe na itong si Macro papunta doon sa lugar ng Sibuya. Doon ang kanilang usapan na magtatagpo sila ni Amara at Makil. Nasasabik na din itong si Macro na makita ang kaibigang dalagita na si Amara. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating nitong si Macro doon sa lugar, hindi ito makapaniwala na makikita agad sina Amara at Makil na sa mga pagkakataon na iyon, naghihintay na doon sa kanya. Sa tuwa pa nga ng mga ito, hindi na napigilan ng dalawa ang mapayakap sa isa't isa. Mag-isang buwan na din simula nang magkakahiwalay ang mga ito.
Napangiti na lamang itong si Makil nang makitang mahigpit na magkayakap na sina Amara at itong si Makro. Naputol lamang ito nang magparinig itong si Makil at natatawa na lamang din itong si Makro habang binabatukan na ang kaibigang engkanto. Pagkatapos, wala nang inaksayang oras ang mga ito. Nahuli na sila ng dalawang araw sa kanilang usapan. Agad na sumakay ang mga ito ng bapor papunta doon sa kabilang isla. Ang usapan ng mga ito, doon na sila magkita-kita sa lugar nila ni Tatay Dadoy, doon sa bundok ng Sinawahan. Muling magkakasama ang grupo nila ni Makro na kinabibilangan nila ni Amara, Makil, Ronron, Umar at itong si Toro, ang anak ng pinakamalakas na aswang.